Sa mga gusto mag-alaga ng baka, kung kasi marami kasi naggugusto lang dahil gusto nila malaking kitang pera. Kumbaga pag wala rin pala silang hilig sa pag-aalaga ng baka, mahirap din.
Ay, wag na mag-alaga pag walang hilig.
Ah, oo.
Lagi makikigaya lang, wag na maaksaya lang ang pera.
Oo, yun po. Mm.
Talagang dapat yung pagtutuunan ng pansin.
Oo.
Hindi mo rin pagkatiwala sa iyong mga tao.
Ito po mga ganito, ilang buwan niyo planong alagaan bago ibenta?
Ay mga 4 na buwan ay bibenta na rin.
Ah, ganun lang po kayo kabilis mag-alaga?
Oo, mga 5 ganun.
Ah, mabilis po ano.
Oo, hindi na pinatatagal ng malaki din mga konsumo.
Oo. Kailan pa po kayo nag-umpisa na magplano na ganito magpatining ng baka?
Ah, siguro matagal naman ako nag-aalaga kaya lang eh, hindi marami ako nag-aalaga. Mga padalawa-dalawa lang. Ito lang kung ako napasarap ako nag-alaga nga na 10.
Ah.
Oo.
Magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay napabisita dito sa amin dahil nabalitan ko po meron po ditong mga nag-aalaga ng mga patining na baka si Kuya Johnny po. At meron po ilang heads po ang alaga nyo ngayon dito?
Ah, narin eh anim na yan.
Anim na po. Pero po ang kalimitan na alaga nyo ay 10.
Yung mga 10 gano'n, 15 gano'n.
Yun. Oo, yun. Umabot po ng 15 mga alaga ni Kuya Johnny. Kaya tayo magtatanong ng ilang impormasyon dahil dito sa amin sa Tayabas, wala po kayo masyado makikita. Wala talaga akong nalaman pa na meron nag-aalaga dito ng mga baka na nakakural na katulad nito. Kaya tayo magtatanong ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga yan ng mga ganitong mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle farm visit dito sa Tayabas, Quezon. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan na mga Talongs TV, tayo po ay napabisita dito sa amin sa Tayabas. Kila Kuya Johnny. Si Kuya Johnny po ay mag-aalaga, meron din pala dito sa amin nag-aalaga ng baka mga patining. Kuya Johnny, pwede natin makita yung baka niya?
Ay, oh, sige, sige na.
Ayan. May mga baka din po palang patining dito. Kala ko po dito sa amin sa Tayabas, wala mga nagpapatining. Ito po meron patining si Kuya Johnny dito. Bali po ilan tong baka niyong inaalagaan dito?
Ayun ay natitira, anim na yan, anim na.
Ah, anim na po.
Ayan ay 10, napagbili ko na yung apat.
Ah, marami din po pala ano. Oo. Ay, ito, malalaki.
Natitira pang ilang malalaki.
Oo.
Oh.
Parang ito po yung napansin ko isa babae.
Oh, babae ito. Ito yung nabili ko yung buntis. Ay, yung manak na.
Ah, papamatsurahin niyo na lang, papatabay na lang.
Ay, patabay na lang.
Ah, ang paraan po ba ng pagpapataba ng babae tsaka itong ganito lalaki isa?
Ay, isa, oh, yun din. Pinakakay, pinainom.
Mm.
Tinuturukan ng vitamin.
Oo. Tuwing ano po kayo nagtuturok ng vitamins?
Ah, mga 3 buwan. Bago,
3 buwan na pwede po. Tapos po yung purga, pupurga din kayo.
ano, nagpupurga din.
Ano po mga gamit yung vitamins?
Ano mga vitamin, yung vitamin B, yung mga pangalan, oh.
Basta po yung mga gamit sa ano rin may mabibili.
Oh, yung mga vitamin, tinuturukan ko yan, yung mga pangalan.
Oo. Katulad po nito. Pwede ko naman po malaman kung okay lang sa inyo kung malalaman kung magkano ang kuha nyo para ito po.
Ah, ito, ang bili ko yung 60. Parang 61 ito.
60 po. 61 po.
Oo.
Pero malaki na siya. Ilang buwan niya na pong alaga ito?
Ah, baka mga 2 buwan lang lang.
Ang laki na niya, ano? Ayan, o.
Oo, laki na.
Saan niyo po nabibili ito mga ganito? Baka dito sa bukid-bukid na lang din.
Ay, dito lang sa mga bukid niya, nanggaling yung Pagbilao. Sa Pagbilao ay nabili ko yung medyo payat-payatin pa.
Ah. Oo. Hindi po pala kayo nabili sa livestock.
Ay, hindi pa nakakabili. Pero bibili na rin. Pupunta rin ako doon.
Gusto niyo nagpaplano rin kayo bumili ng livestock.
Oo, nagpapalano akong bumili.
Yun. Nagkukuha si Kuya. Parang ito kasi parang Tagalog po, ano?
Oo, Tagalogin.
Okay, ito sa tenga niya.
Dahil may nang lumaki, hindi kagaya ng malalahi.
Mm. Pero napapabilog niyo po siya. Bilog, bilog na bilog ang katawan niya.
Oo, nabilog, oh, nabilog.
Oo.
Ito po mga ganito, ilang buwan niyo planong alagaan bago ibenta?
Ay mga 4 na buwan ay bibenta na rin.
Ah, ganun lang po kayo kabilis mag-alaga?
Oo, mga 5 ganun.
Ah, mabilis po ano?
Oo, hindi na pinatatagal, malaki din naman konsumo.
Oo. Kumbaga po, sa estimate niyo po kasi nakabenta na rin kayo, mga magkano ang kalimitan na kinikita niyo sa isang baka?
Ay hindi rin naman kalakihan dahil gawa ng yung mga pagkain binibili ko.
Opo.
Tapos ay yung kunayang inipere, ako'y Napier ang kinukuha ng aking mangungumpay.
Ano pong klase pong pagkain na binibili niyo? Ano, PR ito? Ah, ay binabayaran niyo sa kanya.
Ay, yun ay araw-araw ang bayad ko doon ay 500 piso.
Ah, kada kumpay.
O, kada kumpay, isang araw 500 piso. Tapos sa tricycle.
Ah.
Oo, malaki din ang nagagastos.
Ah.
Baka nung yun ay isang pupa, baka sa isang araw kain 1,000.
Opo. 1,000 po. <laughs>
1,000 araw-araw.
Ah,
Kaya ako yung apat pinagbili ko na parang masyado malaki ang gastos.
oo.
Dapat ako na lang ng bago.
Kamusta naman po, kumita naman?
Ay kumita naman ng kaunti.
Oo.
Oo.
Oo. Matanong ko lang po, kayo ba nagpipids din?
Oo, yun. Yung kinakain niya, feed, sa kapalyat.
Ah, oo. Paano naman, kailan pa po kayo nag-umpisa na magplano na ganito magpatining ng baka?
Ay, siguro, matagal naman ako nag-aalaga, kaya lang eh, hindi marami ako nag-aalaga. Mga padalawa-dalawa lang. Ito lang, kung ako napasarap, ako nag-alaga nga ng 10.
Oo. Oo. Kumbaga sinubukan niyo din kung kumikita.
Sinubukan ko kung kikita.
Paano naman po kayo nagkaroon ng idea na magsubok ako ng ganito?
Ay, gawa ng ako, eh, nakikita ko din nga, ako nagbibiyahe sa Batangas.
Oo.
Ay, nakikita ko yung madaming nag-aalaga, madaming nakikita ko sa vlog, ay madaming.
Oo, nagpapapalo.
Ay, ako parang natutuwa, sabi ko, eh, ako mag-aalaga rin para maranasan ko magkaroon ng bakahan.
Oo.
Oo.
Bakahan, yun ang plano ni Kuya.
Mm.
Kumbaga po, ang plano niyo po itong, ilan po itong kalimitan niyo na ibenta niyo po ay apat na, no?
Oo, apat.
Bali, 10 po siya.
10.
May plano pa rin po kayo dagdagan.
Ay, oo, pag ako'y nagkaroon ng pera, ay plano ko ay madami-dami ng kaunti para kumita.
Yun.
Dahil pagkakaunti, ang abalagan o abala yun din.
Oo. Oo.
Ay kakaunti naman, siyempre pagkakaunti, kaunti ang kita.
Mhm.
Kaya kung maaari, kayo mag-aalaga mga 20 man lang, ganun, 20 piraso.
20 po. Kumbaga sa dami kayo babawi.
Sa dami, babawi.
Oo.
Dahil yung gastos mo, ay halos ganun na rin yung mga tao.
Mhm. Mhm.
Dahil ako'y naupa.
Oo pa din po. Matanong ko lang po, ito po yung feeds, ano? Ano pong gagamit yung feeds? Ah, wala na pala.
Ay, cattle, ngayon sa cattle.
Cattle feeds po.
O cattle feed, saka ipa, darak.
Oo.
Darak, o, palyat, no, palyat, no, may dala ko din palyat.
Ipadarak. Hindi po kayo sumubok ng palyat pa. Ah, may palyat din. <laughs> Yun. Oo, ayan. May palyat din si sir.
May palyat.
Ito po, ito naman po yung pinamamatsura na niya na ito. Nanganak naman na ito. Papamatsurahin na lang din.
Yun ay nabili ko yun na buntis sa aking anak.
Hmm. Oo. Ay, yung anak niya naman po yung binenta na.
Oo, nari, alaga ko pa.
Ah, dito pa. Oo. Matanong ko lang po, parang dayami pang pakain niyo.
Oo, dayami, dahil ngayon ay madaming nag-aani.
Oo.
Hindi para makapahinga naman sa pagbayad sa pagkuha ng niper, eh, dayami na lang muna para makatipid-tipid.
<laughs> Oo. Yun, <laughs> walang ano ni sir. Sir Johnny, pwede po natin papuntahan yung iba. Bakit ito pala yung kulungan na pinanggalingan ng iba? Ano?
Oo, na.
Oo, ito lang po, simple-simple lang building nila. Oh. Talagang ano.
Tingnan na pa natin yung ibang baka nila.
Yan, yung mga tanim ko. Ito naman patanim ko ito.
Patanim niyo na po. Talaga nagpatanim na kayo.
Oo, ito patanim ko.
Oo.
Ako eh, walang mangungumpay. Yan eh, isa kong kinukumpay.
Hmm. Kumbaga para meron kayong makukuhanan kung sakaling walang maupahan, ano?
Para may kung sakaling tumang po yung mangungumpay, ako meron kong kukuhanan.
Oo. Oo. Pero plano niyo rin po magparami ng tanim na ganito?
Ay, oh, marami na yan. Yan ay marami na.
Oo.
Ito yung kulang-kulang sa hektare ay marami nang may tanim.
Yun pala.
Kaya pag may ilang buwan pa, hindi na ako dadaan sa malayo.
Oo. Kumbaga yung mga magkukuha niyo pala ng kumpay malayo pa rin. Pala malalaki yung baka nandito.
Oo.
Ito pala yung malalaki. Oh, grabe ang gaganda nito mga to. Hargiti malalaki na to at mga itsura nito eh.
Ay, ay. Hindi pa lang linis at ako kararating pa ako yung unang kalabaw ay kararating ko pa.
Malalaki. Oo. Si Kajani po ay oo, namili si Kajani.
Kaya ito yung madumi.
Namili si Kajani ng ano, nagbabay and sell din po kaya ano.
Oo, nagbabayin siya.
Oo, ito po yung mga baka nila. Malalaki na rin pala ito. Ay, ito po yung anak.
Yan, yung anak ng babae, ano, malaki na yan.
Malaki na rin po pala ano. Mm. Ayan, ito pala eh.
Yan eh, nabili ko baka siguro mga saling ko lang dito, umanak, kaya di ko na napagbili yung isang ina.
Oo, oo.
Kaya nangyari, inalagaan ko na rin.
Nalagaan niyo lang din para oo.
Oo, inalagaan ko lang. Oo, ang ganda ng bisiro, kaya, oo, maganda ang trabaho.
Gandang maganda nga pagkapisira niya, oh. Ito pa ilang buwan pa lang.
Ah, baka yan ay mga 7 buwan.
Malaki na rin siya.
Oo, oo, mga katawan.
Maganda pati't mahaba katawan niya. Oo. Tapos ito naman po yung natatitira niyo. Parang plano.
Oo, ito ang bili ko. Ito na bisiro pa.
Aha.
Ito ay dalawa, nabili ko ng 58.
58 po, dalawa.
Oo, dalawa.
O partida yung 58 ang isa.
Oo. Dalawa, 58.
Dalawa. Aha.
Pero ngayon, malaki na, oh.
Oo nga po. Kaya lang matagal-tagal din pong alaga, ano.
Baka, siguro, baka mga 5 buwan ko ng alaga yan. Para magpapaspain na.
Hmm. Mm.
Nabili ko doon sa masin, di dalawa magkasama.
Mm. Ay, ibig sabihin ko po, yung sa pool na nabili nyo ay bisiro pa lang siya.
Bisiro pala siya.
Ibig sabihin matagal matagal yung alaga bago niyo koral dito.
Ah, mga hindi ko nilagay. Pagkabili ko, ko nilagay. Siguro mga 5 o 6 na buwan kong alaga yan. Yung isa ay kasama niya, nakarni ko na.
Ah. Mm.
Oo, kinarni ko ay nasa 1 kilo na yung kasama niya.
Oo. Ah, kayo po pala ay kumbaga nagbebenta rin ng karne.
Oo, pag yung mga mahinang lumaki, eh, kinakatay ko.
Oo.
Oo.
Yung pala nga ninyo. Hindi mas maganda rin po pala kung sakali. Ah, plano niyo rin magbenta ng mga karne ng baka kung ano kayo na rin mismo.
Oo, yung talaga hanap buhay ko yun. Yung kami nagkakatay pag minsan.
Hmm. Hmm, yun naman pala.
Mm. Ito, mabili ko yung 60.
Ito pong ganito, ang laki na nito, no?
Oo, 60 ang bili ko dito nung aking mabili.
Oo. Tingnan natin yung hulihan. Parang ang ganda na ng katawan niya.
Oo.
Ito daw ay 60 daw nabili ni Kuya.
Siguro mga alaga ko, mga 5 buwan na yan. O higit pa mga 6 ganun.
5 buwan. Oo. Laki niya, no? 60 lang ang kapital.
Mm.
Wari ko ito sa estimate ko mga abutin ng 80 eh.
Oo.
80, 90. Kaya lang po, ang gastos niyo ay medyo malaki din.
Malaki din, malaki din.
<laughs> Laki din ang gastos. Ayan, no.
Ito, yung malaki, ito yung siguro bili ko lang.
Ito, malaki talaga.
Ito yung mga 4 na buwan lang alaga ko yan.
4 na buwan niyo palang alaga po.
Oo, ito malahi na, Brahman.
Oo nga, kita ko nga po yung tenga niya, tsaka tsura, may lapad ang katawan niya.
Oo, malahi na.
Ito naman po, yung magkano niyo nakuha? Itong ganito kalaki na.
Parang inabot ng 62 yan.
Mamura pa rin po ano?
Oo, hindi sa galing yan Lawigi.
At mamura pa rin kung sa 62 lang at siyang.
Oo. Oo.
Mas magaling pa rin talaga pag minsan sa bukid, ano?
Mm.
<laughs> Makakamura-mura.
Yan eh, madami na tumingin na yan pero wala nakabili.
Bakit? Ah, doon sa mas
Ah, oo, sa ako na namamahalan. Ay, oo, mababa ang tawad at gawa ng sila ay hindi sila nag-aalaga ay pag-aalaga pinagbibili din nila.
mababa ang tawad nung iba. Oo. Binibenta, kumbaga sa kanila buy and sell eh. Sa inyo naman yung pangalaga ang ginawa nyo.
Buy and sale. Ay, ginawa ko naman eh, mahal nga, hindi akin muna inalagaan para lumaki po.
Oo.
Ayan, no, ang bilis naman lumaki.
Ang laki na to. Ito po yung sa estimate nyo naman kasi nagbebenta kayo mga magkano kayo may bebenta na ganito kalaki.
Ayun, siguro yan eh, mahigit ng 80 yan.
May ito 80 na din.
Oo, kulang-kulang nabinta na baka yan.
Oo, yun pala.
Talagang talaga.
Yan. Si Kuya Johnny po yung nakita natin nakaraan eh.
Siguro,
Kayo po yung lagi namin nagbebenta rin sa Paratana no, ng Lucena.
oo, eh, noong nalinggo ako may biyahe dalawang, mas malaki sa rin yung aking biyahe.
Mas malaki po.
Oo, dalawang malaki.
Yun pala. Mm. Ito po.
Binenta ko na tag yung mangungumpay ko eh, kasi inuumay na eh.
<laughs>
Kaya aking binawasan, nahihirapan.
Ay, hindi, matanong ko lang po kay Johnny, sa inyo naman, may natira naman kayo doon sa kinita, kumbaga sa kapital sa tanggaling gas.
Ah, siguro meron naman.
Sa dalawa po, magkano natira sa inyo? Para naman nyo.
Siguro eh, sa dalawa baka bagay mga titig naman iba may natira naman siguro.
Ah, hindi rin po talaga kalakihan, ano.
Hindi naman sinong kalakihan dahil malaki ang gastos ay.
Ah, yun nga po.
Kung halimbawa ay kayo may sariling talian, meron kang parang nga talian, ulahin mo lang.
Ito, katulad nito. Oo. Oo.
Siguro magandang kita.
Ay, pero po, ang plano niyo po ba ay kayo mag-uula o ganito pa rin koral?
Ay talagang wala naman akong ulang malawak, kaya ginagawa ko yung dito na lang ako yung nagpagawa ng ganyang kural.
Ah, koral na po.
Ito nga pong kural na ito, di ba ako, nasa 50 mil na yan, ganyan lang.
Mm. Ah, ito po 50 mil na ito. <laughs>
Siguro, higit pa, hindi ba na 50 mil yan? Oh. Napakaliit kung titingnan.
Oo. 50 mil na pala gastos dito.
Eh, di, hinihigit na 50 mil ang gastos ko diyan.
Ah, may solar. Ay, gawa niyo po may solar na rin siya, no?
Mga solar.
Oo, may solar na rin dito. Yan, tinan niyo po. Pero ito talaga ito mga, mas maganda po talaga kay Johnny, parang sa tingin ko, mas maganda malahing baka, ano, mas malaki.
Oo, maganda. Kaya nga pagka inaibenta ko yung mga yan, balak ko bumili na ako ng Batangas.
Mm. Yung mas,
Bumili ako ng kahit maliit pa yung malalahi.
malalaki na po.
Malalahi para maganda, maganda tingnan talaga at saka mabilis lumaki.
Mm. Mm. Oo. Pero ito po siguro eh, parang napansin ko sa inyo, naging libangan niyo lang din.
Oo, naglilibang ako na rin lang.
Oo.
Siguro kung ako walang baka ako mainip. Kaya siguro, oh, hilig-hilig lang talaga.
Ah, kung maghihilig po. Mm. So,
Sabi nga ng mga bata ko, huwag na lang ako mag-alaga. Sabi ko, itong hilig ko ay, <laughs> pag ako walang baka, baka ako tumandaga.
oo. <laughs> Yun pala.
Oh.
Kaya pwede rin po pala, doon sa mga gusto mag-alaga ng baka, kung kasi marami kasi naggugusto lang dahil gusto nila malaking kitang pera. Kumbaga pag wala rin pala silang hilig sa pag-aalaga ng baka, mahirap din.
Ay, wag na mag-alaga pag walang hilig.
Ah, oo.
Bagay makikigaya lang, maksya lang ang pira.
Oo, yun po. Mm.
Talagang dapat yung pagtutuunan ng pansin.
Oo.
Hindi mo rin pagkatiwala sa iyong mga tao.
Mm, yun pala ang ano ni Kuya Johnny.
Hmm.
Kaya kailangan daw pala, kahit hindi kayo mismo nag-aalaga, nakikita niyo yung baka.
Nakikita ninyo yung baka.
Oo.
Eh, bagay basta yung Papabayaan mo sa tao mo, hindi rin kayo kikita, papabayaan lang yan.
Hmm. Hindi na. Ayun lang. <chuckles> Oo, pera din ang halo.
Eh, pera nila ang habol nila.
Habol kasi papasahurin mo sila eh.
Pasahurin mo sila, di pera nila.
Ah, oo.
Hindi maabira ng maganda.
Oo. Pero matanong ko lang kay Johnny, kayo ba nagpapaiwi din?
Ah, oo, madami akong paiwi, kalabaw. Madami akong kalabaw na paiwi.
Ah, kalabaw pang paiwi niyo dito.
Oo, kalabaw, baka, madami akong paalaga.
Oo. Ay dito po sa inyo naman, sa atin naman, kasi para tayo taga-Tayabas, ano po ang style ng pagpapaiwi dito? Paano ang kahatian?
Ay, dito naman ang hatian namin, eh, ginawa ko kay, kung halimbawa ay puhunan 50, at kung pagbibili naman ay ma-80, di inalis ko muna yung 50.
Aha. Aha.
Tapos kami hati doon sa tinutubo.
Ayun pala ano. Kumbaga tag 20 kayo.
Oo, tig 15, gano'n.
Ah, tag 15. Tag 15, yun pala.
Oo.
Parang sa ibang lugar din pala, ganun din hatian talaga sa ano.
Hatian natin.
Oo. Pero yung mga pinapaiwi niyo, wala namang mga gastos na hindi niyo pinapabigyan ng mga pits-pits.
Ay, sila naman may mga ulahan, eh, di sila nang bahala. Inuulam nila sa, nila, ano ang tawag doon, eh, sinusugan nila sa kanilang sugahan.
Ayun. Oo. Yun pala ang ano ni Kuya Johnny. Pero si Kuya Johnny daw ay may plano pang, hindi magdadagdag pa po kayo ng building.
Parang ako di magdadagdag pa ako ng isa, dila natin nung nakaraan.
Ayun. Ah, kaya
Sabi ko kung mag-aalaga, yung marami-rami na nga naman para kung kikita na, kung kumita ka ng bawat sa ulo 5,000, kung mga 20, di marami-rami rin.
para kumbaga kikita ka naman ng, oo. Oo. May mga abutin kapag 5,000, abutin niyo na halos sa 100,000. Sa 20.
Oo, di, oo.
Oo, kahit sa 5,000.
Alaga mo bawa ng mga 5 buwan, gano'n, di ayos naman kung kumikita rin naman.
Oo. Kumbaga po, hindi niyo masasabi na pwede mag-expect ng sobrang laki sa pag-aalaga ng ganitong baka.
Ah, hindi, hindi. Dahil malaki ang gastos.
Mhm.
Siguro kung ikaw ngayon may mga ulahan, pwede kang, oo.
Mhm. Pwede po. Oo.
Gawa ng pag wala kang ulahan, eh, hindi mo naman kaya, hindi mo naman kaya kumpayan lahat yan.
Ah, oo. Oo, ito ang lalaki ito.
Mamamatay ka, eh. <laughs> Lalo <laughs> hindi mo kaya, hindi kaya.
<laughs> Ah, yun pala.
Talagang ikaw ay gagamit ng pera para magkakaroon ng iyong negosyo.
Yun pala nga ni Johnny.
Oo.
Kumbaga sa mga magbabakang ganito, hindi tayo pwede mag-expect ng sobrang laking kita. Kumbaga kumikita siya, pero hindi gano'ng kalaki.
Hindi. Kumikita, pero hindi ganun kalaki.
Mm. Kumbaga si Kuya Johnny, kaya daw siya nag ganito ng baka kasi parang pinakalibangan na rin daw niya at sa pula man po kayo siguro yung mag-aalaga ng mga hayop.
Oo, sa pala kong maghahayop, kaya ako yung malibang, kaya ako pag ako ito na nga, hindi akin nga pinagbibili.
Oo. Mm.
Tapos pag maliliit, akin ang kata.
Mm. Pero kay Johnny, matanong ko lang ulit, sa palagay niyo naman po, yung tubong na sa 5 buwan na sabi para may estimate ko sa isang buwan ay tutubo kayo ng sa isang buwan, 1,000, 5,000 sa isang buwan. Pwede pa kaya siya tumaas? Kung maaari pa po tumaas?
Ang maaari naman tumaas. Pag siguro ang baka mo ay yung malahi, hindi mabilis lumaki.
Oo. Malahi. Oo.
Maaari tumaas pa yun.
Ayun pala.
Pero kung yung mga baka may mga Tagalog, ay wala, patay ng negosyo natin.
Tagalog. Ayun.
<laughs> Kaya ito nga po, hindi pa nag ng malahi, pero ito ipapalitan ko konti ng malalahi.
Malalahi.
Kailangan ko medyo pinatataba para gumanda na presyo.
Oo.
Tapos, bibilhin ko na yung malalahi na.
Oo. Yun palang gusto ni Kuya Johnny na bibilin malalahi. Pero ito po, oh, kita to yung lalaki natin.
Mabilis lumaki.
Tingnan niyo yung mga dyan.
Uy, kagaya niya, yan.
Oo.
Yan nga ang bili ko para Parang yun 50 nga, dalawa 50, di ka ano lang yun, parang 25 lang.
Oo. 25. Oo.
O ay naman ibilhin ko yung maliit, pero malahi din niya, kaya mas maganda, mas malaki ang kikitain.
Oo. Oo, malaki nga ito talaga. Palahi nga ito siya, kita naman sa katawan.
Ay kung yan eh, baka nga bibilhin mo sa auction, baka yung sa pag-alaga, baka malapit 60, ganyan.
65 yan po yan. Sa estimate natin.
Oo, gano'n. Oo.
Tayo abutin ng 65 sa pag-aalaga, 60, mga ganun.
Oo, ganyan, aabot. Yung pinakababa, 60.
Oo. Kumbaga, pag binenta niyo ito ngayon, tutubo na kayo na kalahati.
Tubo ako ng kalahati diyan dahil yan ay parang alos nga magit na ba yung mga kapital ko diyan na ay nakakatuwa siya mabilis lumaki.
<laughs> Yun pala. Oo. Kasi po may lahi na siya. Kumbaga, ito hindi naman na siya kasi ano, kita naman sa itsura ng pagkabaka niya.
Kasi may lahi.
Yung isa pa inabenta niyo na.
Ay yung siya ay kinakuha ng hinaya na dahil nga nung Pasko ay kami kinulong sa baka ay siyang maliit ay di siyang kinatay, hindi mga ari magkatay ng malaki, so sobrang madami.
Kinatay niya. Oo.
Kaya nakatay ko kasama niyang maliit.
Yung palang ginagawa niya. Kumbaga po, pag talagang may kailangan ng ano, kayo mismo nagkakatay na rin ng baka ito.
Oo, kami nagkakatay.
Oo. Mm.
Dahil yan ang aming hanap buhay talaga, yung bang ang hanap buhay namin kahayupan.
Oo. Ah, para may alaga rin kay baboy, ano?
<laughs> Baboy, oh, marami kami palagang baboy doon sa aking mga kaputol.
Baka, kalabaw. Oo.
Sa mainit, sa ano, sa kapangit, marami kami palaga doon.
Mm. Kay Johnny, matanong ko lang po pala, siyempre, marami magtatanong sa atin. Ilang beses niya po pinapakain to ng feeds?
Ay, yun ang pakain ko di, magatapon lang.
Umaga at hapon po.
Oo, sa maga. Tapos yung bago dumilim, siya ang pinakakain ulit.
Mm. Pakain ulit. Tapos naman sa damo,
Sa mo naman ay di maga hapon tanghali, ganun. Pag minsan na yung maga, huli ko na sa hapon na rin pag ako may daming gawa.
oo. Ay, hindi niyo rin pala siya yung katulad ng ginagawa na iba regular na pakain.
Ay, regular talaga.
Ah, regular talaga po.
Regular talaga.
Regular.
Basta palagi yung binibigyan, hindi, ano, hindi.
Ah, yun pala.
Oo, basta yan yung maghapon tanghali at binibigyan.
Mm. Pero doon sa mga binili niyo po dito sa pagbebenta niyo, wala naman kayong napansin na nalugi kayo kasi nakapaglabas kayo ng warki 4 na ba, 6 na po?
Oo, yung maaaring wala naman.
Wala na po, puro tubo naman siya.
Wala. Tububo naman account mo kahit kaunti.
Kahit konti.
Oo, kahit kaunti.
Ah, yun pala. Tumubo naman daw po kahit kukunti yan. Ah. Ito na po yung mga baka nila kay Johnny. At sa susunod po, mag-abang tayo. At si Kuya Johnny daw po ay kukuha ng malahi-lahi na.
Oo, ang bibili ko na yung malalaking mga Indo Brown.
Indo Brahman ang gusto ni Kuya Johnny.
Yun ang pangarap ko. <laughs>
<laughs> Gusto ni Kuya Johnny magkaroon ng malalahing mga baka. Ito po ay yung mga baka ni Kuya Johnny at si Kuya Johnny po ay sa paglilibot natin sa Tayabas, siya lang po ang nakita natin na meron nagkural ng ganito.
Oo.
Kalimitan po dito sa atin paiwi, ano, mga nakasuga lang.
Nakasugal lang dito ang hayop. Oo.
Oo, nakasuga.
Ako lang dito ang may ganyang kulungan ng ganito. Wala na.
Mm. Yan po. Ay di mapapayo niyo po doon sa mga magbabaka. Kumikita talaga sa baka.
Kumikita. Hindi lang kalaki.
Oo, kumikita. Hindi lang kalakihan.
Oo.
Kasi mahirap mag-expect na sabi napakalaki. <laughs> Yung gusto nila biglang yaman agad sa ano.
Ay, ari din yun.
Oo.
Kung yung baka mga baka, mga sandang baka, hindi.
Opo, yung sa sandaan mas malaking kita po, no?
Oo. Masarap ang kita mo, pero pag nga talaga pa nangyayari, libangan din lang.
Mm. Libangan na din po. Mm.
Kumbaga yung buhay mo, yung naaaliw.
Oo. Matanong ko rin po kayo, puro naman nagbabayan sila rin ano, ng mga hayop.
Oo, nagbabay siya ako ng kalabaw, kabayo.
Oo. Kalabaw. Oo. Oo, yun, mga hayop sila.
Yun ang trabaho ko di. Maaaring yung pinakakain ko dito, yung aking kinikita doon sa mga nabibili ko mga kalabaw, sa mga pinapakain dito.
Oo. Oo, yun po ang ina. Yun, yun pala. Ito po yung mga baka ni Kuya Johnny, tingnan ulit natin. Ito naman po yung bisiro pa lang. Bata pa siya. Ito po yung, oo. Tapos ito na po yung mga pinapatay nila.
Ay, ito po yung kailan niyo po plano ilabas?
Siguro sa mga ilang buwan, nilalabas ko na rin yan.
Oo, babalikan natin si Kuya Johnny, kuya. Si Kuya Johnny po lagi natin nakikita sa Parada ng Lucena, kaya lang hindi natin natatanong. Kala ko nung nakaraan nabili lang nila yung baka. At sila nagbabayan sila yung pala may sarili din siya dito mga baka. Ayan, ito po yung mga natin ulit natin. Ikutan ko lang kay Johnny yung mga mukha ng mga baka niyo para makita na natin manonood.
Oh, ito. Oo.
Ayan, ito talaga yung malahi ito. Kita naman sa itsura ng baka.
Ay, malahi yan.
Oo. Brahman ito, Brahman siya. Mistisong Brahman.
Mistisong Brahman.
Ayan.
Kaya bata ang pagkabaka.
Ayan. Oo. Pero matanong huli, tanong kay Johnny, hindi naman kayo naka-experience na yung matapang ang alaga. Hindi na nagananunog.
Oo, meron matapang. Meron yung... Kaya nalagyan ko ng bakal.
Oo.
Kaya kung lumapit diyan eh, nanunuwag.
Nanunuwag ano?
Kaya pag halimbawa ang tali ay nakaalis sa ulo.
Oo.
Ay pag walang bakal ay hindi mo malalaptan.
Ayun.
Kaya nilagyan ko ng bakal diyan sa una.
Kaya, oo, ito may bakal po.
At di doon ka magtatago sa may bakal, di ka maalis ng gaban.
Oo. Kahit alaga niyo po talagang medyo nag-aano baka.
Oo, talagang baka nanununggab.
<laughs> Oo, yun pala.
Talagang may nangahabol. Kaya pag may bakal naman, hindi ka na pwedeng lapitan, gawa ng may bakal ay.
Oo. Oo, yun pala. Talagang medyo ang baka kahit alaga daw medyo <laughs> kahit nag-uungos na parang nagagalit siya.
Talagang matapang, may matapang.
Ayan. Kay Johnny, maraming salamat po sa inyong oras. Ayan o.
Ah, sige, sige.
Kay Johnny po ay isa dito sa ating subscriber din kaya nakapunta tayo sa kanila. Dito po pala ito sa Palale, Tayabas, Quezon. Ayan po ito may mga baka nila.
Yan po yung mga pataniman, yan. Yung pataniman ko ng damo, yan ay kulang-kulang isa hektare, malapit ang mapuno.
Ito po yung mga taniman ni Kuya Johnny. Napier.
At pag ko na pwede diyan na lang ako kukuha ng pamakay para po ako'y kumita.
Dito na lang kayo kukuha.
Dahil pag lahat pwede hindi kumikita, kaya sabi ko, pag yung madami na di, kahit ako'y walang tao, pwede ko na yung kuhanin.
Oo. Kumbaga mas maganda po talaga pagkain mo lang unahin bago yung baka, no?
Oo.
<laughs>
Bago baka pagkain muna, hindi mo rin unahin ng baka, bago pagkain, no, mamatay ang baka mo kung wala kang pagkain.
Oo. Yun nga. Kasi may yung iba may pera eh. Gusto bibili agad eh.
Oo, bibili agad.
Oo. Kailangan pagkain muna.
Pagkain muna, bago baka.
Yan.
Dahil madali naman bumili ng baka.
Oo nga.
Kaya may pira kahit isang araw sa mong baka, 20 baka, pwede kang bumili.
Oo. Yung pakain.
Pero yung pagkain, hindi mo mabibigla-bigla.
Ayan. Yan. Kay Johnny, maraming salamat po.
Ah, salamat din.
Yan mga Talongs TV, maraming salamat po sa panonood at sana po nagustuhan niyo ang ating video sa araw na ito. Doon po sa mga gusto magpabisita ng kanilang mga farm, pwede po kayo mag-comment below at para mabisita natin kayo. God bless mga Talongs TV.